Ayan, maaga akong gumising para magluto ng almusal. At napakasarap ng almusal na ito. Ang tawag dito ay bubur pulut hitam. Napakasarap niya. Parang champurado sa atin. Ano siya, yung malagkit na bigas na kulay itim. Tapos gagataan mo lang siya. Ang ilalagay mo ay palm sugar at brown sugar. Tsaka lalagyan natin ng gata. Maraming gata ang ilalagay, tsaka pandan. Napakasarap niya. At ayan nga, nagluluto ako para may almusal at dadalhin din ng asawa ko sa kanyang opisina para mabigyan niya rin yung mga kasama niya doon. Kaya marami ang niluto ko. Ayan, napakalaking <laughs> kaserola niya. Pang ilang tao makakain yan. At ayan nga siya, oh, di ba napakadami. Ayan. Dalawang pak ng gata nga pala nilagay ko dyan. Napakasarap. At saka yan, may pandan, palm sugar, at saka brown sugar nilagay ko. Dinamihan ko ng gata para mas masarap. Oh, ayan. Yung malagkit na ano to, itim na kanin na yan. Binabad ko na yan kagabi kaya madali lang siyang lumambot ngayon. Ayan, napakasarap niya. Parang champurado sa atin. Malagkit na ano to, malagkit na itim na kanin. Ayan, napakasarap. Wala yang halong ano, walang halong cocoa or chocolate. Eh, yan na talaga yung kulay niya kasi nga ano siya, bigas na itim siya. Kaya parang may chocolate, diba? Pero hindi. Gata lang talaga, tsaka palm sugar, tsaka brown sugar, tsaka ito nga yung pandan. Yan lang ang halo niya. Napakasarap nito mga idol. Sobrang sarap. Oo. Diba? Mabibigyan niya pa yung mga kasama niya mamaya kasi napakadami nito at hindi namin kayang ubusin. Nagpaluto nga yung asawa ko para dalhin niya dun sa opisina yung iba. Ayan. O, diba? Napakasarap niyan mga idol. Parang champurado sa atin, diba? <laughs> Pero ang tawag nila dito, bubur pulut hitam. Napakasarap niya. Lalo pag malamig. Kasi nagluto na ako nung nakaraan, nasarapan ng asawa ko at ayun, mas masarap siya pag ano, nakalagay sa fridge, yung malamig mo nang kakainin, ang sarap niya. Hindi nakakasawa. Yun lang mga idol. Thanks for watching. Don't forget to share, like, comment, and follow nyo na rin ako. Bye!